Ako po si Ana Marie Ocado, taos pusong lumalapit sa inyong butihing tanggapan, Ako Bicol Party List, para po sa operasyon ng aking asawa na kailangan po malagyan siya ng bakal sa kanyang siko. Maraming salamat po. Naway matulungan niyo po ako, Ako Bicol Party List.
Mula pa rin sa ating satellite office sa Kongreso, makakausap naman natin ngayon si Ana Marie Santos Ocado at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na aksidenteng tumilapon sa kabaan ng Ortigas matapos itong mabangga ng isang sasakyan. At para sa detalye, makakausap natin si Ana. Ana, kumusta po yung sitwasyon ngayon ng iyo pong mister?
Ma'am, ano po, naglilikom pa po, naglalakad po ako ng ano, hingi po ako ng tulong para po sa operasyon ng asawa ko, ma'am, para sa bakal po, ma'am, ilalagay sa siko.
Pero base po sa doktor, ano po yung lagay ng siko po niya?
Kailangan daw po operahan, ma'am, eh. Kasi nung una ang initial po na ano, x-ray, ma'am, nung na-aksidente siya, sabi po, ma'am, nadurog daw po yung gitnang buto ng siko, yung parang half moon daw po, yun ata.
Nadurog daw po.
Nakailang x-ray, oh, may durog daw po. So, kailangan po daw bakalan. Kasi hindi na po ma-straight ng asawa ko yung braso niya po.
Pwede niyo po bang maikwento sa amin, paano po nangyari itong aksidente?
Galing po sa trabaho yung asawa ko, ma'am. Pauwi na po siya. Tapos nasa kabaan po ng ano ng EDSA sa may White Plains po banda. Mamaneho po siya ng motor niya. Tapos sabi niya, bigla po siyang binangga ng isang kotse. Tapos tumilapon po siya. Tapos may tumawag sa amin ng araw na yun na gamit yung cellphone niya pero hindi siya sabi na aksidente daw po siya. Tapos yun, dinala po siya sa Quirino, ma'am. Doon po na po siya, ma'am, pinuntahan.
Ano po yung trabaho ni Mr. Nay?
Security guard po, ma'am. Panggabi po siya nung araw na yun.
Magandang hapon, Nanay Ana, no? Regarding naman dito sa sinasabi po ninyo na kotse na bumangga po sa asawa po ninyo, ito po ba ay nahabol o humarap lamang po ba sa inyong itong nakabangga po sa inyo?
Nakita po kami sa station kasi kinuha po ako ng pulis dun sa ospital kasi may usap daw po kami sa police station po. Ang sabi naman po nila, natutulong po sila. Tapos po nung nasa ER na po kami, nasa ospital po kami, nag-send naman po sila ng pera para dun sa bill po ng ospital. Tapos ano na lang daw po sa insurance nila.
Pero yung ibinigay na tulong nitong nakabangga ay sumapat naman po ba ito?
Opo, nagbigay po siya ng, nung araw na yun, nagbigay po ng 6,500. Nag-gcash po siya ng 6,500.
Pero ngayon, Nanay, dahil sa lumapit po kayo sa aming program, ay sinasabi na kulang pa talaga itong kinakailangan nyo regarding dito sa magiging operasyon po nitong asawa po ninyo.
Opo. Opo, sir.
Ano yung pinakakailangan nyo po kung bakit lumapit po kayo sa Ako Bicol at sa aming program?
Kasi po, sir, yung quotation po ng baka, sir, 150 po, sir.
Eh, nalilikom ko pa lang po, sir, 40, sir.
So, ibig sabihin po, Nanay, kulang pa po yung nalilikom po ninyo para sa operasyon ni Mister.
Opo, ma'am. Kaya naglalapit po ako sa mga government po. At ito po inuna ko po yung AKAP Bicol po.
Opo. Nanay, makinig po kayo, ano, para po sa ora mismong pagtugon sa inyo pong problema. Nasa kabilang linya na po ng ating telepono. Balikan natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sa muli, magandang hapon, Sir Alvin.
Yes, magandang hapon po ulit, Ma'am Remy.
Sir Alvin, mula po sa mga libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List, ano pa po ang maaring matanggap na tulong nila Ana at kanyang mister na kailangan po ng pambayad po sa operasyon dahil po kinakailangan daw pong malagyan ng bakal itong siko po ni mister?
Tulad po ng kadalasan at madalas po natin ginagawa ng Ako Bicol Party List po, tayo po ay kilala po sa pagtulong, lalo-lalo na sa tulong medikal po ng mga ating mga kababayan. Kay patient Espedito Ocado Jr. po na nakita po natin sa ating record na siya po ay may fracture, ano, at nangangailangan po na maayos iyan doon po sa Quirino Memorial Medical Center. Tama po ba, Ma'am Remy?
Opo.
Yung ang hinihiling po ni patient Espedito ay sana po ay madagdagan ng kanyang pambayad po doon sa gagawin po yata doon sa kanyang fracture, ano? Ito po ang maiaambag po na Ako Bicol Party List ay guarantee letter worth 100,000 po. Pandagdag.
Ayun. Worth 100,000. Balikan ko muna, Sir Alvin, ito pong si Nanay. Nanay?
Po.
Opo, nababanggit mo kanina, ilan pa po yung kulang?
100 po.
Ayun. So, dahil sa kulang pa po kayo ng 100,000 para magawa na po itong operasyon ni Mister, eto po yung ambag ng Ako Bicol Party List, kabuuang 100,000 po para naman po wala na po kayong aalalahanin pa.
Maraming salamat po, ma'am.
Balikan ko ulit si Sir Alvin. Sir Alvin!
Yes, ma'am.
Ano na lang po yung gagawin? Itanong ko na, partner, ano, alam po, ito yung tanong mo din na susunod. Ano pa po yung prosesong kakailanganin para po or gagawin po ni Nanay para matanggap na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List?
Oh, yes, Ma'am Remy, ang Ako Bicol Party List po ay ayaw po natin pahihirapan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na sila na mayroong karamdaman. Kung kaya po, tatawagan na lang po siya ng Ako Bicol Party List sa staff po natin and coordinators. Hihintayin na lang po niya yung pag-release po ng guarantee letter na magmumula po yan sa Department of Health. Pagka yan po ay natanggap na natin, ora mismo po, tatawagan po si nanay para kay Tatay Espedito po. Basta nag-iwan po sila ng contact number, siguraduhin pong mag-iwan po sila ng contact number para madali po silang tawagan. Ora mismo po yan pag natanggap natin ng guarantee letter.
Ayun. So, Sir Alvin, before po namin kayo bitawan, para sa ating mga kababayan, especially dyan po sa NCR, ano po yung mensahe na maaari niyong ibigay po? Ano yung mga program na pwedeng asahan po mula sa serbisyo ng Ako Bicol Party List?
Yes, sir. Tulad po ng sinabi ko po dati, ang Ako Bicol Party List po ay kilala hindi lang po sa Bicol, Kilala rin po siya sa NCR na number 1 pong magbigay ng tulong medikal or medical assistance sa ating mga kababayan. Ulitin ko po, hindi lang po Bicolano po ang nagka-qualify dito, kundi po basta Pilipino po at kahit sino ay pwede pong mag-avail po ng medical assistance mula po sa Ako Bicol Party List. Inaanyayahan po natin lahat po ng kababayan natin na nakakaranas po ng karamdaman at nais pong humingi ng tulong. Tuwing Lunes po, meron po dito sa aming tanggapan, may People's Day po tayo every Monday. Magsisimula po yan ng alas 8 ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali dito po sa North Gate po sa Congress, Batasang Pambansa, Quezon City. Mangyari lamang po pumunta po kayo ng alas 8 hanggang alas 12 po. Huwag pong kalimutan na magdala po kayo ng mga requirements po. Alam naman po ninyo yung requirements po. Simpleng requirements po. Valid ID, medical certificate or medical abstract, at saka po yung hospital billing kung sila po ay na-confine na. At kung may procedure naman pong gagawin, laboratory, at x-ray, at et cetera, yan po ay humingi lang po ng hospital quotation po kung saan po sila nagpapagamot upang madali pong ma-assess ng ating mga coordinators. Simpleng-simple lang po, wala pong original po kami hihingi na kopya. Mas gusto po namin photocopy para magamit po nila yung original nila sa ibang ahensya din.
Opo.
Ayun.
At ito po ay libre, wala pong bayad.
Yes po, yan po pinaka-importante, sir. Buti na paalala ninyo. Ang Ako Bicol Party List po, simulat sapul, hindi ho humihingi ng kahit anong kapalit. Wala hong regalo o at kahit salapi, hindi po tayo humihingi. Ito po'y purong serbisyo publiko mula po sa Ako Bicol Party List.
Maraming maraming salamat yun.
Opo, dahil po dyan. Ayan, maraming maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs.
Opo. Maraming salamat po, ma'am and sir. At sa Tabang Ora Mismo, maraming salamat po.
Malinaw yung partner, walang hinihinging kapalit, regalo at ano pa man na alaga, nakapalit ang serbisyo ng Ako Bicol Party List.
Walang bayad.
Mabuhay ka, Sir Alvin Martinez. Nanay Ana.
Opo.
Po, ano po yung masasabi niyo, Nanay, dahil sinagot na po ng Ako Bicol Party List ito po para po sa operasyon ng inyo pong asawa?
Hello, ma'am. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo. More power po.
Maraming salamat po, Nanay Ana, at opo, maraming salamat sa inyo pong tiwala at patuloy niyo lang pong alagaan si Mister dahil pag yan po ay lumakas na, makakabalik na po yan sa kanyang trabaho at magagampanan niya din yung kanyang trabaho para sa inyong pamilya.
Thank you po.
Maraming salamat po, Nanay.
Opo, thank you po.